Hello, hi guys! Ayan, welcome my YouTube channel, Venots T V. Ayan guys, first time ulit ako magbablog ng sarili kong vlog. Dahil ngayon, ngayong araw na to dahil magpapastol tayo ng kambing. Kasi yung mga nakalipas na mga araw, buwan, ayan guys, ang binablog ko rito yung aking apo dahil nagbakasyon sila rito sa Mindanao, sa Davao. Yan, Montevista, ayan. Completely ha, ayan. Ngayon guys, dahil nga umuwi na sila ng Manila kasama yung asawa ko. Ayan, nalulungkot na naman ako rito dahil ako naman mag-isa. Ayan, kasama ko naman dito mga kambing at saka lamok. Kinakagat ako ng lamok. Mi, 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 mi. Ayan guys, yung barako ko nandun sa kabila. Ayan, kasi ngayong araw, dahil binabantayan ko sila dito kasi kakainin nila yung saging guys. Mukhang paborito nitong saging. Lalong lalo na to. Ayan, three months na siya guys. Ayan oh. Ayan, three months na siya. Babae to, babae. Ayan. Ayan, nandun yung nanay niya kumakain. Ayan. Ayan, dito ko sa ilalim ng mga sagingan. Ayan. Papakita ko lang guys. Ayan, ayan ang kursunada yung kainin, no. Yung baba na. Ayan. Sirain niya na naman, no. Uy, uy, uy. Ang kulit-kulit. Mm, mm, mm. Ayan guys, ang inahin ko. Ayan. Natakalan niya nung isang araw guys. Ayan. Magiging ina na naman siya siguro nito. Ayan. Ayan. Dito ko siya pinapakain dahil may makaihi, makahiya rito guys. Makaihiya. Tama ba yung makahiya? Ayan. Gustong gusto nila yan. Kainin, makahiya. Ayan. Ito naman, gustong gusto sirain naman itong mga pananim. Napakakulit nitong ano. Ayan guys, dito ko sila pinapastol kasi marami pang damo rito. Ayan guys, oh, ayan. Ayan, kasi doon sa pinapastulan ko guys, masyado na maiksi ang damo kaya dito. Bantayan ko lang dahil maraming saging dito, masisira nila. Ayan. Ayan siya, lalo na to guys, oh. Lalo na to. Oh. Ayan oh, na, oh, iba na naman kinakain yan, talong.
Ayan, pati saging kinain na. Ayan. Ayan, medyo mabagnot lang guys, oh. Uh, guys, nakabuta ako. Ayan. Mas maganda yung nakabuta guys. Ayan, safety ba? Safe. Baka mamaya mayroon dyan mga bitin. Diba guys? Bitin ba? Bitin, ahas. Ayan. Ayan guys, dito ko nilagay yung lalaki. Binukod ko muna siya dahil doon, yung mga damo doon na isprehan ba, baka makakain sila ng mga damo na na-isprehan. Ayan. Dito muna ako guys sa area ng asawa ko. Ayan. Dito ko, dito ako nagpapastol guys. Ayan, sa area ito ng asawa ko. Ito yung kanyang area. Ayan, may mga sarguelas. Ayan, niyog. Ayan, meron din dito suha, Davao. Ayan. Ayan guys. Ayan, ikot ko kayo dito guys. Marami akong tanom dito na niyog. Ayan, nilalayo ko lang kay baka makain ng kanding. Kasi dito ko nilalagay ang kanding na babae. Ang dami niyang kinakain ng mga niyog. Ayan. Tuloy, nasisira ang mga niyog kong iba. Ayan, nandito ako sa duyan guys.
Ayan guys, nandito ako sa duyan habang nagpapastol ako ng kanding, kambing. Ayan, parang si Juan. Juan Venus, ayan. Ayan guys, nandito ako guys. Pahiga-higa muna ako dahil na, mainit pa guys. Oh, ayan oh. Ayan, alas kwatro tayo ngayon guys. Alas kwatro ng hapon. Ayan, hiniwalayan ko muna siya. Hiniwalayan. Hiniwalay ko muna siya sa babae. Ayan. Dahil dito.
Guys, lumapit siya sa akin. Ayan, oh, tingnan mo guys. Ang laki-laki niyan. Oh, ang laki niyan. Huy. Eh, Bombay. Bombay. Oh, ayan oh. Oh. Diba guys, ang laki-laki niyan. Ayan guys, kukunin ko na rin yung lalaki na kambing. Ayan. Nandito na siya. Tatawag na rin siya. Mi daw, mi. Ayan. Uwi na tayo. Uwi ka na. Hmm. Uwi na yan. Oh. Uwi na yan siya.
Ayan guys, nandito ang bahay nila. Ayan, nandito sila sa loob. Ayan, may higaan sila dyan, nandyan. Ayan, mag-ina. Ayan, mag-ina yan guys. Ayan. Dalawa na yan. Ayan. Diyan. Madilim lang kasi padilim na. Ayan. Ayan guys, kaya hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Ayan. Venots T V. Ayan, bye-bye.